Kung matatandaan niyo mga boss, nagkaroon tayo ng papremyo noong October para sa ating mga teachers. At dahil dyan, nagkaroon tayo ng tatlong maswerteng guro para dito at ito ay sina Teacher Eileen De La Cruz ng Pasay City East High School, Teacher Carlo Malata ng Bacolod City, at Teacher Marbs Perez ng Valenzuela City. So congratulations po sa kanila. At dahil dyan mga boss, tara samahan niyo ako kung paano natin ginawa yung mga papremyo nila.
Gawin na muna natin yung para sa t-shirt. Meron lang itong tatlong steps. Una, ang designing. Pangalawa ay ang printing. Isasend na natin ang ating design sa ating printer na DTF o Direct to Film. Alam niyo ba na ito ang pinaka-latest at patok pagdating sa t-shirt printing process? At panghuli sa proseso ay ang pressing gamit ang ating heat press. Tumungo naman tayo sa pagprint ng mug. Meron din tayong tatlo pero simpleng steps lang. Una, ang design pa rin. Pangalawa, i-print natin sa ating printer gamit ang sublimation ink. At panghuli, i-press na natin gamit ang ating mug press.
So congratulations po sa lahat ng mga nanalo at lahat na nakisali sa ating mga papremyo. Kaya muli, kami ay tuloy-tuloy pa rin na nagpapasalamat sa lahat ng mga guro sa buong mundo. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po.